This video. So, magluluto tayo ng talbos ng kamote. Yan. Pampaganda ng dugo. So, hugas-hugasan muna natin yan hanggang maging malinis. So, dalawang hugas yan mga bossing, no? So, babad natin ng konti muna sa tubig. So, fresh yan from the farm, no? Tapos, naghiwa tayo ng sibuyas, kamatis, tsaka bawang. So, simple lang ang sahog natin dyan. Eto, sardinas. Pampahaba ng buhay. 555 sardines. Pagka naman. So, yan. Siyempre, hugasan muna natin yung sardinas. Mamaya kakaliskisan natin to. So, yan. Hugasan natin para malinis yung tatanggalan natin ng takip. So, yan. So, yan. Yung talbos ng kamote natin. Sariling pitas. Yung mga pangsahog natin. Ayan. Siyempre, magpapainit na tayo ng mantika. So, yan mga bossing. Sunod na natin yung mantika. Mainit na yung ating kawali. Hindi ko pala nabubuksan yung mantika. Lang mga boss. Tama na yan. Siyempre, painit-initin muna natin ng konti ang mantika. Sibuyas. Ay, hindi pa pala mainit.
What? Bro, what are you talking about, man?
Yan. Sunod na rin natin yung bawang.
Haluin natin hanggang siya ay maging golden boy. Ayan, makikita niyo mga boss, no? Sibuyas, bawang, sardinas, kamatis lang yung lahok. Panamang panama na yan sa tanghalian. Budget lang mga boss, no? Yung talbos ng kamote, kinuha natin doon sa ating tanim. Doon sa yan, nakakain tayo ng sariwang gulay, sariling luto. Siyempre, sabay natin itong kamatis. Pampakinis ng kutis.
Pwede na!
Then, haluin natin siya, mga boss. Ay, sirang naray. Pre, lagyan na natin ito ng pamintang pino. Diretso na natin siya para lumasa sa kamatis. Siyempre, hindi mawawala yung pamintang wasak. Parang nguso mo winasak.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Dagdagan natin para wasak na wasak.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Halo-haloin ulit natin mga boss. Yan. Siyempre, buksan natin itong sardinas. Yeah. Yung sardinas, sariwa-sariwa, tinanggal ko na ng kaliskis at tinik. Napakasarap nito mga boss. Mapaparami talaga yung kain nyo nito. Siyempre, takpan muna natin siya.
2 hours later.
So yan mga boss, no? Siyempre, ihuhulog na natin ang ating talbos ng kamote. So yan. Takpan muna natin mga boss. So yan mga boss, luto na ang ating gulay. Yan. Mga bossing ng mga isang tasa o isang basong tubig. So goods na yan, no?